Hello guys, patuloy pa rin tayong bumibili ng ganitong coins guys. Ayan guys, yung 1972, 1974. At itong nyog na 2 pesos guys. Ang bilihan ko niyan guys ay sa 1972 ay 1.5 pa rin guys. Itong nyog guys, 1,000 ang isa niyan. Ito naman guys, malaking opportunity lang sa may mga hawak nito. Bali guys, ang mapipili natin dyan sa comment section, siya po pupunta natin. Hindi naman po natin mapupunta niya na sabay-sabay, pa isa-isa po, dalawa. Ayan. Basta naka-follow ka, like, share, comment. At ikaw ang mapili natin sa comment section, ikaw pong pupuntahan ko. Bali, mayroon akong isa na mas mataas ang value. Ito guys, malaking opportunity lang sa mapipili natin. Tulad nito guys, itong 1932 na silver coins guys. Ayan. Bali, ang bilihan ko niyan guys, kung meron ka at napili kita dyan sa comment section, babayaran ko sa ito ng 10,000 ang isa guys. Ayan, yung ganito. Ayan. Maraming 19 yan guys, may 1944, may 1911. Pero, isa lang ang presyo ang bilihan ko niyan guys. 10,000 pa rin ang bili ko niyan dyan sa mapipili natin sa comment section guys. Bali, ito naman guys, malaking opportunity lang to sa mapipili nating mga followers natin at mga viewers natin. Ayan, basta lagi ka lang naka-message guys sa comment section. Baka ikaw na mapunta ko. Maraming salamat guys.